Hello mga kasisi. Itago niyo na lang ako sa pangalang Maya. O F W ako dito sa Middle East. At may matagal na akong karelasyong lalaki, hindi ko jowa. Pero mas intense pa sa relasyon. Nagsimula lahat to dahil magkatrabaho kami pero magkaiba ng shift. Lagi siyang nasa isip ko kahit wala pa man nangyayari sa amin noon. Isang gabi nagkasabay kami ng break. Doon kami unang nagkausap ng masinsinan. Kwentuhan lang sa umpisa, hanggang sa naging sobrang komportable na kami sa isa't isa. Hanggang isang beses, niyaya niya akong mag-dinner sa labas. Pagbalik namin, hindi ko na alam kung anong nangyari. Basta ang init ng mga yakap. At mas mainit pa yung nangyaring sumunod. Hindi ko akalaing magagawa ko yon pero andun na kami. Hindi ko na rin pinigilan. Wala siyang sabit pero may girlfriend siya sa ibang bansa. Oo, alam kong mali, pero hindi ko rin kayang itanggi na naging masaya ako. Masarap sa pakiramdam yung atensyon, yung passion, yung pagiging totoo sa nararamdaman kahit bawal. Lumipas ang mga buwan. Paulit-ulit naming ginagawa yun tuwing may pagkakataon. Pareho naming alam na may hangganan, pero hindi rin namin kayang bitawan. Hanggang sa isang araw nalipat siya ng bansa. Masakit pero tanggap ko na hindi na pwedeng tulad ng dati. Ngayon online na lang kami nagkakausap. Video call, kamustahan, may mga harot pa rin, pero iba pa rin yung physical presence. Ang weird kasi kahit hindi kami official, parang may connection pa rin kami. Ramdam ko pa rin yung tinitibok ng puso ko tuwing nakikita ko siyang nakangiti sa screen. Hindi ko alam kung kailan ito matatapos. Pero habang walang nasasaktan, habang may respeto pa rin sa isa't isa, tinatanggap ko na lang kung ano kami ngayon. Hindi perpekto, hindi rin tama, pero totoo. Totoong masarap sa pakiramdam na may isang taong tumanggap sa'yo sa pinakabawal na paraan. Sa mga makakabasa nito, hindi ko sinasabing tama ang ginawa ko. Gusto ko lang maglabas ng saloobin. Mahirap maging malayo sa pamilya, sa tunay na relasyon, at minsan, nadadala ka sa tukso lalo na kapag kulang ka sa lambing, sa haplos, sa kausap. Sana maintindihan nyo, bawal pero totoo.